Ika-12 ng Setyembre, taong 1896, binitay ng mga Espanyol ang 13 Pilipino dahil sa salang pagsali sa himagsikan na isinagawa ng Katipunan. Kilala ang mga ito bilang ang Trece Martires o ang 13 martir na mayroong iba't ibang kabuhayan at propesyon kung saan 10 pa sa mga ito ay miyembro ng mason. Tumulong ang mga ito sa Katipunan matapos itong madiskubre ng mga otoridad at pinaghandaan nila na mag-aklas sa 3 ng Setyembre, ngunit nalaman ng mga Espanyol ang kanilang plano, dahilan upang maaresto ang tatlo sa mga martir at kalaunan ng iba pa dahil sa pagkakanulo ng isa sa mga naunang hinuli. Nilitis sila ng 4 na oras at hinatulang may sala, kaya't agaran silang dinala sa Plaza de Armas at binitay sa pamamagitan ng pagbaril. Inaalala ang mga martir na ito nang ilipat ang kabisera ng Cavite na Imus sa isang bagong tatag na lungsod, ang Trece Martires, kung saan ang 13 barangay nito ay ipinangalan sa bawat martir.